A few moments later.
Hi guys! For today's video guys ay magluluto tayo ng spaghetti sauce. Ayan. Akin na lang muna ang gunting. Hindi na, hindi na tawagan mo. Ano yan, ha? Kaya nag-ano mo ng tal, ano ko. Guys, yung unahin muna natin itong hotdog guys. So ayan guys. Unahin na natin yung ano. Prituhin muna natin yung hotdog guys kasi mas maganda yung piniprito yung hotdog bago mo siya i- igigisa. Tapos, after natin i-fry dito, i-set aside muna natin siya guys. Then, i-next natin yung beef giniling. Kailangan maano natin yung beef giniling, ma mag, mapa-brown muna natin yun bago natin igisa sa sibuyas bawang. So guys, ayan. Kasi may tendency kasi ang spaghetti na napapanis. Alam nyo kung bakit napapanis ang spaghetti? Mabilis mapanis. Kasi nga, dahil sa sauce or sa ingredients, dapat lutong-luto yung mga ingredients. Lalo na yung beef or yung pork. Ito guys, beef. So, kailangan munang mano to lutuin ng may maigi. Kasi ano yan, mano yan sa tiyan. Matagal yan bago matunaw. Kahit giniling yan. So, standby muna kayo dyan. So, ayan guys. Okay na yung hotdog natin. So, bali, next na natin yung, yung beef. Kailangan natin mapa-golden brown itong beef na to guys. Igisa ma ng mga ano sa ano, sa mantika. I-ano natin ma maigi. Kailangan maluto siya ng ano.
Yung iba kasi pa nagluluto, alam mo yung iba hilaw pa. Nakakatakot kumain nun ng ganun eh, kasi sasakit ang tiyan mo. Ito, kailangan mo siyang anuhin, pakuluan sa mantika na konting mantika. Tapos patagalin mo. Kailangan makita mo siya na brown na talaga siya. Lalo na kung beef guys. Ayan o. So standby muna kayo dyan. Antayin muna natin ito na maluto yung beef. So ayun guys, tingnan nyo guys oh. Dapat ganyan ang itsura ng beef nyo guys, giniling o kaya yung karneng baboy. Nasa sa inyo yan guys, pwede nyo naman, ang iba kasi guys na pag nagluluto sila guys, minimix nila yung pork giniling tsaka beef giniling. Pero mas gusto ko yung beef giniling lang tsaka hotdog. Itong hotdog guys, beef din to guys, beef. Mas maganda kasi ang, mas less cholesterol kasi guys ang beef compare mo sa, sa, sa pork. Ayan. Kasi sa ano pa lang guys, sa pasta pa lang, spaghetti pasta pa lang guys, mataas na ang cholesterol nun guys. So kailangan din natin i-less yung ano, yung mga panghalo nyo guys, kailangan i-less nyo yung ano din, cholesterol. Ayan. Kaya kung mga matataas ang cholesterol nyo, ayan. Tingnan nyo guys, kasi yung beef walang taba. Tingnan nyo. Unlike guys sa, sa pork, marami, maraming taba ng pork. So, i-ano na lang natin ngayon guys, i, ano bang tawag niyan? Patuyo-tuyuin lang natin. Tapos pwede na natin igisa guys. So, standby muna kayo dyan. So, ayun guys, tapos na nating maluto guys yung beef giniling. So, ayan, sinisa, sinet aside muna natin guys. So, ayan, prepare na ulit natin. Hindi ko na hinugasan yung kawali kasi malinis naman yan. Diyan naman, magkasama-sama naman yan guys. Diyan ko din lulutuin yung ano. So, maglagay na tayo ng mantika guys. Ayan.
So ayan guys, antayin lang natin na kumulo yung mantika. Ayan, mainit na. Narinig nyo na yung wisik-wisik. So meron na tayong ditong pinipare, prepare na pinong ano, onion tsaka garlic. And then meron na tayong paminta. Nandito na rin yung ating pampalasa, pampa ano. So guys, unahin natin ang sibuyas. Golden brown natin guys ang sibuyas ha. Ayan. Then next na natin guys yung bawang. Stand by. So next na natin guys yung hotdog. Ayan. Sino? So nalagay na natin guys lahat. Yung beef, beef ground tsaka yung ano, yung hotdog. Ayan, ginigisa na natin guys sa ginigisa na natin guys sa sibuyas, bawang. And then lalagyan natin siya ng paminta guys. So ayan guys, so as you can see guys, ayan, nilagay na natin lahat-lahat. Ang gusto ko guys, maraming paminta. Ay.
Ang hirap pag ang paminta mo guys na ano, yung nakaganito guys. Ako pag bumibili doon ako sa amin, yung nakalagay na sa isang ano guys, yung isang balot na para i-refill mo na lang sa lagayan. Ito kasi pag bumili ka kasi sa supermarket, ganito, may mga ganito oh. Yung kauna-unahan talaga guys na ano, yung tingi-tingi. Kasi yung iba minsan, yung hindi afford, di ba? Bumili ng ano. Saka mag-ingat kayo guys, baka masali yung stapler. Actually, hindi talaga ito safe guys. Hindi safe yung nakaganito, yung naka-stapler. Kasi kung nagmamadali ka guys, di ba? Ayan, katulad nito, buti na lang nakita ko. Mag-ingat kayo guys. Sa mga bumibili ng mga ganito, nakala, naka-stapler, make sure na bago nyong itapat sa sa niluluto nyo guys, make sure na matanggal yung stapler. Kasi pag makain mo yan, Diyos ko, may tendency na mabutas yung bituka nyo. Ayan, tip ko lang yan sa inyo guys, ha, tip. Make sure na huwag nyong itatapat na habang tinatanggal yung stapler, huwag nyong itatapat sa pagkain or sa niluluto nyo guys. Kasi para iwas ano, iwas sa ano, di ba? Ayan o. So ayan guys. So ayun guys, nilagay ko na yung spaghetti sauce guys. Ayan. I-next ko na yung spaghetti sauce.
Kala mo sa balo.
And then next natin ito guys. Yung pampalasa, pangpasarap.
Ano yan kun? Ano, isaling ko? Flat ini.
Hili ani sa planggana ni ka mainit ang sauce.
Okay lang man ini sa mainit.
Hindi na mo kita ko.
Hindi ibutang.
Ano na butang.
Pareho lang naman ini kada kulo ano.
Alin?
Planggana.
Pareho. Nasa taas yan.
Hindi na lang.
Oo. Kasi mahalo pa ako. Hindi mararautin na na ano.
Arin. Kaya nga, hindi na lang.
Una, dapat din sa planggana eh.
So ayan guys. Ano pa ba yun? Ay, yung cheese, mamaya na pala yung cheese guys. So maglalagay tayo ngayon ng salt. Lalagyan natin siya ng salt guys. So kailangan natin pakuluin ng pakuluin yan guys. Diba? Sarap. Ganito ako guys magluto ng spaghetti pababa, spaghetti pataas. Ayan. Ayan. So ngayon guys, titikman natin guys kung kumusta yung lasa. So dun tayo ngayon magbabase kung kulang ng alat at tamis. Pwede tayong mag-add ng asukal kung medyo maasim. Mm. Mm. Konting alat guys. Konting alat tsaka paminta. Ang sarap na. Yung tamis niya guys is okay na. Yung tamis niya ay okay na siya guys. Konting alat na lang, then paminta. And then pakuluin lang natin siya. Then that's it. Luto na yung sauce natin, spaghetti sauce. Para sa pasta. Ayan. Gusto ko guys sa ano sa spaghetti maraming paminta, maraming black pepper. Ayan. Kita mo Chris, kasi daw ini na sauce da. Pakita mo. Ayan guys. Oh. Hain na ano mo. Pineapple.
Ay, ay, tangan niya.
Lalagyan ko to guys ng pineapple chunk kasi maganda yung may pineapple chunk kasi pangpatagal yun na hindi mapanis or masira yung spaghetti nyo guys.
Ang mga balloons ko pala niya.
So stand by. So ayun guys, antayin lang natin siya na kumulo para to make it sure na lutong-luto yung ating mga ingredients guys. Ayan.
Gab!
Ha? Mabakal ako dito kay ano kay wala ko tiya.
One chunks. So guys, lagyan na natin ng, ng cheese. Then meron din tayong pang toppings dun guys. Hinati ko yung malaking Eden cheese. Ayan. So ayan guys. Diba ang sarap? Yummy, yummy!
Uy, bili mis oh,
Ha?
Una ko, butter. Ah. Pwede mo na inisabay ang syrup sa di.
Handa mo lang. Kaya ano? Bukasin na, maram ka magbukas.
Ha?
Ayan ang bukas. Ay.
Gunting ko na?
Oo.
Pero kitang kaunon. Sige, tanong ko, wala kitang pakalos bisihan.
Kaya nga ni.
Mabakal ako kulang sa ano. Sa baker. Sa baker.
Ayan, yung may tidbits na ako guys na pineapple. Okay lang, pwede mong ihalo guys yung...
Syrup.
Oo.
Kasi nga sa may marshmallow, may ano.
Apa, ang pagkagunting mo.
Mushroom. Wala nga ning gunting. Pero pala ng gunting sa imo.
Ayan. Lemon butang sila sa karton mo. So ayan guys.
Uy, pati ano?
Ito, dito sa liyo. Yato ang basurahan sa liyo. Saan man na basura?
Wala mo mga paminta.
Ang base ng linayo. So ayan guys, oh. Diba? Sarap! Alam nyo guys, mas talo yung spaghetti sa, sinasabi ko sa inyo, mas talo yung spaghetti ng Jollibee.
Ha?
Mm. Okay na okay guys, oh. Ang sarap.
Dad, ma, duman na muna kita.
Hindi ko malasahan guys yung alat.
Oh, kulang para sa...
Okay na siya eh.
One eternity later.
Ay guys, so ito na guys, naisali na natin guys yung ating spaghetti sauce. So ngayon, so ayan, baba baba, ayan, ayan. Sorry guys. So guys, maglagay na na tayo ng spaghetti pasta. Ayan. So, ganyan ang style na ginawa ko guys. Nilagay ko muna sa malaking palanggana yung ano, malinis yung palanggana namin guys ha. Ayan, kasi wala kami ng malaking sa anuhan talaga guys no ano. Ginagamit lang namin yan guys sa pinggan. So ganyan guys. Ayan, hindi ko siya, hindi ko direct binuhos yung spaghetti sauce sa pasta ka. Kasi pag binuhos mo sa pasta, hindi mo siya ma mamimix ng maayos. So ganito, paunti-unti nyo siyang ihalo yung pasta sa sauce. Para siguradong swak na swak yung sauce nyo ay lahat naka halo sa pasta guys. Ayan, another tip na naman yan guys sa inyo guys ha. So marami na akong nabibigay sa inyo na tip guys. Pang ilan tip na yun guys oh. Tsaka saktong-sakto lang to guys na ano na sauce ko. Dalawang balot ng spaghetti sauce, dalawang kilong spaghetti sauce, isang balot ng isang balot ng ano ng malaki na ano na spag, uh, hotdog, inubos 'yon. Tayo guys. Diba? So ayan. Dalawang kilo ito guys, sana. Kinakabahan. Hindi ko lang kinakabahan ako guys sa sauce. Ayan. Pero for sure, kasyang kasya yung sauce guys. Ayan. Kasya, kasya. Saktong-sakto, malapot pa nga eh. Ayan. Ay, sorry. So, ubusin na natin guys. So, ayan guys. Diba? So, halo-halo lang guys. Ayan.
Nasa ilalim kasi yung maraming sauce guys, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Kinabahan kayo guys sa sauce, no? <laughs> Kala nyo hindi kasya. Ayan, oh. Di ba? Oh, ayan. Napapatakam na ako guys. Ganito yung tamang pag ano guys. Para sa akin guys ha, ito yung proseso ng paggawa ko ng pagluto ko ng ano ng spaghetti. Tapos dito namin siya i-arrange guys. Dito kami magpe-plating guys ng spaghetti. So papalamigin muna natin ito guys. Then yung kalahating ano natin dyan, cheese, ipapang toppings natin yan guys. Diba? Ay, sorry guys. Wait lang. Tapon.
One semester later.
Sarap, sarap, sarap ng spaghetti namin guys. So, stand by. Ayan guys, welcome back. So, nandyan na guys, oh. Ayan. So, maglalagay na tayo guys ng cheese. Oh. Malinis yung kamay ko guys ha, naghugas ako. For your information guys. Ayan. Ay, nalaglag. Huwag na natin yung kunin. Siyempre, ma ano na yun, madumi na. Ayan. So, ayun guys. Ito na yung ating spaghetti guys. Thank you for watching. Bye-bye. Hope you like it. At sana meron kayong natutunan guys. Thank you and bye-bye. See you. Love you all guys. Bye-bye.